Sa Maynila naman, arestadong isang British national dahil sa kahina-hinalang pag-withdraw ng pera mula sa isang A T M machine. Nagbabalik si Noel Talacay.
Mahinahong sumama ang British national na ito sa mga miyembro ng Manila Police nang arestuhin nitong October two dahil sa kahina-hinalang pag-withdraw ng pera sa isang A T M machine ng isang bangko sa Ermita, Manila.
Itong uh, respondent na ito ay naaktuhan ng isa nating uh, security personnel ng isang bangko dito sa Ermita, Manila na nagkakaroon ng illegal transaction dito sa isang A T M booth.
Nang usisain ng mga otoridad ang bag ng suspect, dito na tumambad ang three hundred ninety na pirasong iba't ibang A T M card. Maliban dito, may hawak pa itong limampu't pitong A T M card na ginamit niya sa tangkang pag-withdraw ng pera mula sa A T M machine.
Ito daw ay pinahiram sa kanya ng isang kaibigan niya. Maliban doon, wala na siyang binanggit.
Napag-alaman din ng Manila Police na sinita na rin ang suspect nitong September twenty-seven dahil sa kaparehong transaksyon. Nakapagpiyansa na kahapon ang suspect pero mahaharap pa rin ito sa kasong Republic Act one one four four nine o Access Devices Regulation Act of nineteen ninety-eight.
Ang uh, pagkakaalam natin ay nakapag-post na siya ng bail at uh, yun nga, hinihintay, hinihintay niya na lang din yung ating uh, yung subpoena galing sa korte para harapin niya yung nakaukulang kaso.
May paalala naman ang otoridad sa publiko.
Uh, panawagan natin doon sa ating mga kababayan kung sakaling mawawala yung ating A T M card, ay pagbibigay agad alam natin ito sa bangko kung saan uh, tayo ay kumuha nito.
Nagpapatuloy naman ang ginawang pag-abiso sa mga may-ari ng cards na hawak ng suspect at pagsiyasat kung may mga transaksyong nagawa ito. Noel Talacay para sa Bayan.